Friendly Voice, Davao City, 1197 DXFE AM, The Good News Radio. Makakapakinig din sa mga online streams at sa mga mobile apps.
FEBC Philippines, hanggang marinig ng lahat.
Ang tamang oras ay 5:30 in the morning.
May sakit ka bang hindi nalulunasan? Namomroblema ka ba sa iyong kinabukasan? O di kaya ay sa pang-araw-araw mong pangangailangan? Halika na upang maranasan kung paanong maging epektibo ang iyong panalangin. Narito na ang Mabungang Panalangin.
Nang makilala ka, puso ko ay pinasak mo.
Isang pinagpalang umaga po mga kaibigan, mga kapatid, mga kakarian. Welcome po sa Mabungang Panalangin, Thursday edition dito po sa Care 104.3 DWAY FM. Ako po si Pastor Samson ng Wesleyan Church, ang inyo pong makakasama ngayong araw na ito and sa biyaya ng Panginoon sa mga susunod po na Huwebes. At tayo po ay mananalangin and gayon din sama-samang magbubulay-bulay ng salita po ng Panginoon. Ayan, kamusta po ang bawat isa? Nawa ang bawat isa ay gumising na taglay po ang kalakasan, ang pagpapala at ang pag-asa na galing po sa ating Panginoon. Mga kapatid, kung ikaw po ay may mga kahilingang panalangin, ay pwede po kayo makipag-ugnayan sa aming telepono numero. You can send your prayer request, prayer concern dito po sa numero na 0998-843-0573. At pwede rin po kayo mag-send sa aming FB Live sa Care 104.3 DWAY FM at sa YouTube, ano po, sa Care 104.3 DWAY FM. Meron din po tayo sa Instagram sa Care 104.3. At yan po mga kapatid, bago po tayo dumako sa ating panalangin, tayo po muna ay makakinig ng maikling salita ng Panginoon ng devotion. Ang atin pong devotion this morning ay pinamagatang In Pain But Sustain. In Pain But Sustain. Basahin po natin dito po sa Awit chapter 55 verse 22. Sabi po dito sa NIV version, "Cast your care on the Lord and He will sustain you. He will never let the righteous be shaken." Sa Tagalog po, ilagak kay Yahweh ang iyong suliranin. Aalalayan ka't ipagtatanggol rin. Ang taong matuwid, di niya bibiguin. Pagpalain po ang pagbasa ng salita ng Panginoon. Ito pong awit 55 or Psalm 55, mga kapatid, ay isa po sa mga awit na isinulat po ni Haring David, ni King David. Ano po? At noong mga panahong ito, when David wrote these Psalms, he was facing great opposition and enemies coming after him. Ano po, ito po yung mga panahon na kung saan yung pangatlo niyang anak na si Absalom ay nagrebelde po sa kanya. Ano po? At pinangunahan niya yung paghihimagsik upang pabagsakin ang paghahari po ni David. So David was in great distress, great sorrow and pain. Ramdam po dito ni David yung kabigatan ng kanyang sitwasyon, yung sakit ng kanyang nararamdaman sapagkat wala nang masasakit pa po doon sa magulang na ang anak ay maghimagsik <laughs> laban sa tatay. Ano po? So napakasakit po noon.
At nandito yung panahon na kung saan siya po ay natatakot, puno ng kabalisahan, ano po, na-stress si David dahil po sa pangyayaring ito. Now, the question is po, paano po minanage ni David at napagtagumpayan yung kanyang kalagayan na ito, yung kanyang sitwasyon? At ito po yung napakaganda na makikita po natin dito sa verse 22. Ano po? Paano po minanage si David at napagtagumpayan yung kanyang sitwasyon, yung kanyang pinagdadaanan? Sabi po dito sa verse 22, ilagak kay Yahweh ang iyong suliranin, aalalayan ka't ipagtatanggol rin. Ang taong matuwid, di niya bibiguin. David cast his burden and cares in the Lord, mga kapatid. And when David did this, sabi dito, God sustained David. Amen? So yung ginawa po ni David, ang ibig sabihin po ng cast, ano po, to throw off or to, sabi po dito mga kapatid, to place upon or to transfer the weight. Yun po yung ginawa ni David. Ibinigay niya sa Panginoon yung kabigatan, yung lahat ng kanyang nararamdaman, ano po, na nagkukusa kanya ng kabalisahan, pagkatakot, ano po, yung kanyang pinagdadaanan na problema. So pinagkatiwala niya kay David, he surrender, fully surrender it to the Lord. Yun po yung ginawa ni David. At naranasan po niya yung promise ng Panginoon that God sustained David. Ano po, kahit na may sakit yung kanya, masakit yung kanyang nararamdaman, ano po, sinustain po siya ng Panginoon, inalalayan po siya ng Panginoon, tinulungan po siya ng Panginoon. The Lord support David and supply the needs of David. Mga kapatid, ano po ba ang kabigatan na inyong nararamdaman sa mga oras na ito? Napakaganda po ng pangako na ito sa atin ng Panginoon, yung assurance na sa anumang sitwasyon ng ating buhay, kapag pinagkatiwala po natin sa Panginoon, inilagak po natin sa Panginoon, nagpakumbaba po tayo sa Kanya, tutulungan po tayo ng ating Panginoon. Amen? Aalalayan po tayo ng Panginoon. Hindi hahayaan ng Panginoon na ikaw po ay matalo, ma-defeat, madaig po ng pagsubok ng mga problema na pinagdadaanan natin sa ating mga buhay. At ang tanging nais lang ng ating Panginoon, mga kapatid, like David, let God carry what you cannot. Amen? By fully surrendering to God, Everything through prayer. Mga kapatid, sabi po sa 1 Peter chapter 5 verse 7, ano pong sabi doon? Ipagkatiwala niyo sa Diyos ang inyong alalahanin sapagkat siya'y nagmamalasakit sa inyo. Mga kapatid, huwag mong dalhin ang kabigatan na mayroon ka na mag-isa sapagkat hindi mo yan kaya. Sabi ng Panginoon, give it to me. Ibigay mo sa akin. Pagkatiwala mo sa Panginoon. At yung pangako niya, there is a sustainability in times of crisis. Ang kailangan lang natin gawin ay mag-fully surrender sa ating Panginoon. Pagpalain po tayo, mga kapatid, ng Panginoon at tayo po ay makakinig ng isa pong awitin.
Kung sino sa inyo may anting-anting, ilabas nyo na para kayo makabunot ng jackpot.
In a world full of noise, there is news that rings true, promising hope and renewal for Filipino people.
Sabi ko, di namin kailangan ng anting-anting. Ang kailangan lang namin si Lord na nang bahala. Ako po si Gina Hinovi, 53 years of age. Nakatira po ako sa Purok Pagkakaisa, San Pablo, Tacurong, Sultan, Kudarat. May asawa po ako at isang anak. Ang trabaho ko po ay nagatindera dito sa palengke. Nakilala ko po ang DXKI sa pamamagitan yung kapitbahay namin ko. Yung mister ko nagalabas sa labas. Narinig niya yung kapitbahay na nagapa-sound Word of God. Tinawag niya ako, sabi niya, "Ga, pakinggan mo, pakinggan mo ang DXKI." Nung napakinggan ko, totoo nga, Word of God. Di, nagbili agad ako ng radyo. Before kasi, grabe ang struggle, ang problema ko kasi, ang pwesto ko kasi noon dyan sa gitna, lima ang pwesto ko. Tapos, ganyan gud ako, na-down. Nung na-down ako, di syempre, nasa stage of depression ako noon na time. Parang gusto na magpakamatay, mga ganun. Gusto mo lang magkulong. Ayaw mo makakita ng mga tao, kahit mga friend mo, hindi gid ako makausap. Tapos, yung time na yun, every time na nakakarinig ako ng Word of God, Yung parang iba ang dating gud sa akon. From 5 a.m. to 9 p.m. Kung may ma-miss ako, parang hindi ako kontento. Gusto ko talaga makinig ng makinig ng DXKI. Kaya diyan gani ako natututo makamemorize ng mga verse. Dati hindi man, wala man ako alam sa Word of God, kahit Bible, wala talaga ako alam. Unti-unti may nababago sa akin. Kumbaga, yung hope gud na uyatan ko yun. Kasi sabi nga doon sa DXKI, Jeremiah 29:11, "For I know the plans I have for you, plans not to harm you, but plans to prosper you, plans to give you hope and future." Ay, yung time na pandemic time, di ba walang-wala kami lahat. Pinaalis ako sa bahay ko. Parang nagalit yung nakakuha ng bahay. Pinaalis agad-agad ako. Iyak ako ng iyak sa harapan niya. Nakipag-bargain ako. Di talaga siya pumayag, pinaalis ako. Pero may mga purpose talaga si Lord kasi sabi niya sa Matthew 8:28, "All things work together for good and those to love God and called to His purpose." Kasi yung time na pinaalis ako, maraming nagtulong sa akin. Si Lord ang nag-provide. Nakapatayo ako daw ng bahay sa tulong-tulong. Tapos, yung lupa naman, 180 square meter, napalitan din ng doble pa, 450 square meter. Sabi niya, guys, sa Luke 4:19, "God will provide, God will supply." Di ba? Kung ano man ang mga plano nyo, kung ano man mga gina-desire ng heart nyo, ibibigay ni Lord. Basta naga-obey lang. Naga-obey ka lang sa Kanya, faithful ka lang sa Kanya. Imagine, ang sabi ko lang, ang "Lord, bigyan mo kami ng Kabuhayan Showcase." Pero ang binigay, pwesto. Milyon man magbili nito, milyon. One week pa lang kami nag-open, binigay agad ni Lord na hindi ko man hiningi. Nung nag-open kami ng pwesto ni Chaberly, after one week, may naghanap sa akin na, "Jean, ipasok ko ang pangalan niyo ni Chaberly sa City Hall kasi ang may-ari nito, mayor. Di para wala issue gud." Ibinalik niya ito sa City Hall. Gipa-raffle sa lahat naman nagarinta dito sa loob ng palengke. Pinapunta na kami dito sa supervisor's office. Tapos nagsalita yung taga-supervisor, sabi niya, "Kung sino sa inyo may anting-anting, ilabas niyo na para kayo makabunot ng jackpot." Sabi ko, "Di namin kailangan ng anting-anting. Ang kailangan lang namin si Lord na nang bahala sa amon." Yun lang sinabi ko. Nung ako na tinawag na, "Lord, ikaw nang bahala." Pag-countdown, sabay-sabay nag-open. Totoo, congratulations talaga. <laughs> Imagine, maliit yung pwesto ko sa gitna. Ngayon, naging malaki. Concrete pa. Sabi ko, "Lord, ang bait mo talaga sa amin." Sabi ko.
At yan po, pangunahan po tayo ni Brother Patrick sa pananalangin, mga kapatid. Brother Pat?
Panginoon, sa liwanag ng iyong salita sa Psalm 50, 55 verse 22, tinataas namin sa iyo ang aming mga health workers, mga doctors, nurse, medical responders, DOH, at bawat lingkod kalusugan na araw-araw nagpapasan ng bigat na hindi namin nakikita. Tulad ng sinabi mo, cast your cares on the Lord. Kaya't dalangin namin na matutunan nilang ilagay sa iyong mga kamay ang kanilang pagod, lungkot at takot sa bawat shift na mahaba at bawat pasyenteng nangangailangan. Iparamdam mo na ikaw ang tunay na dahilan kaya sila nakakabangon at nakakatayo sa bawat pagluha ng palihim at bawat sandaling nanginginig ang loob nila. Paalalahanan mo silang hindi sila nag-iisa. Ikaw ang sustainer ng kanilang lakas. Panginoon, sa pangakong He will sustain you and will never let the righteous be shaken, hinihiling namin na ikaw ang maging katatagan nila. Palibutan mo sila ng proteksyon, pag-asa at kapanatagan mula sa iyo. Dalangin namin na habang inaalagaan nila ang katawan ng iba, ikaw naman ang mag-alaga sa kanilang puso at espiritu. Bigyan mo sila ng kapahingahan na hindi kayang ibigay ng mundo, kaya kapayapaan na hindi kayang ibigay ng ospital at lakas na tanging sa iyo lamang nanggagaling. Naway maramdaman nila na kahit nasa gitna sila ng matinding sakit at laban, sa iyo sila tunay na sustained. Lahat ng ito ay aming idinadalangin sa iyo sa pangalan ni Jesus. Amen.
Ayan, patuloy po tayong manalangin. Panginoon naming Diyos na makapangyarihan, tunay nga po na ikaw ang pinagmumulan ng pag-asa, ang kalakasan, Lord, ang kapanatagan, ang pag-asa at ang lahat ng aming pangangailangan, Lord, sa araw-araw. Maging Panginoon sa anumang sitwasyon na aming kinakaharap, tunay nga po, Panginoon, na katulad ni David, ay kami rin ay magiging matagumpay, Father God. Thank you for reminding us your word to cast our cares upon you because you cares for us. Lord, patuloy po na buong kapakumbabaan naming isinusuko sa inyo, Panginoon, ang anumang mga kabigatan, sakit, anuman, Panginoon, na mga problema, Lord God, at pangangailangan, anumang takot, Lord God, ay ibinibigay at pinagkakatiwala po namin sa iyo. Maraming maraming salamat, Lord, sa pangako mo sa amin, Father God, that you will going to sustain us, O Lord. Lumaban sa laban sa buhay, Panginoon, na kasama ka, Panginoon, taglay ang katagumpayan na nagmumula po sa iyo. Lord, maraming salamat din sa mga kapatid na nagpadala ng kanilang mga panalangin. At dito po si Brother Rons, O God, at ang kanyang panalangin, Lord, na nawa sa biyaya mo po ay makasama niya ang kanyang buong pamilya sa paglilingkod sa Diyos. At ang lahat ng kanyang mga unsaved loved ones, Lord, ay makakilala sa iyo. Gayon din ang kanyang butihing asawa. Panginoon, pagpalain mo po ang kanyang napakagandang ninanais na ito, Lord God, na makasama ang kanyang asawa at ang kanyang buong sambahayan tulad po ni Joshua, that they will, Lord, to serve you, Father God, kasama po ang buong pamilya. Gayon din, Panginoon, ang kapatid namin na ito na nananalangin na madagdagan ang kanilang mga workers sa kanilang church, O Lord, at magkaroon ng panibagong magagamit, Lord God, para po sa pagmiministeryo sa iyo pong gawain na pinagkatiwala mo po sa kanya. Gayon din, Panginoon, ipagkaloob mo ang kalakasan at patuloy na patnubay mo po, Panginoon, sa kanyang mga panalangin. Nawa, pakagamitin mo ang kanyang buhay, Lord God, sa pag-abot ng marami pang kaluluwa na dadalhin niya, Panginoon, sa iyong pahanan. Gayon din, Lord, inaalala ko po si Ate Rosie, Lord God, at ang kanyang anak na si Carlo Renz. Salamat po sa buhay ng kapatid na ito, Lord. Pagpalain mo po ang mag-ina na ito. Patuloy mo po silang ingatan. Patuloy mo po silang gabayan, Lord God. Pagpalain mo ang kanilang sources of income. Patuloy po silang maging malakas. At patuloy po, Panginoon, na bigyan mo po ng magandang kalusugan. Pagpalain mo po ang kanilang mga panalangin and continue, Lord God, to use their lives, Panginoon, para po sa iyo pong gawain, Lord God. At ibalik mo, Panginoon, ang pagpapala sa kanila. Gayon din, Panginoon, kay Sister Irene Albiar. Pagpalain mo po ang pamilya po ni Sister Irene. Gayon din, Panginoon, ang kanila pong nalalapit na pag-uwi dito po sa Pilipinas this coming December, Father God. Patuloy po na taglayin po nila ang pag-iingat mo. Pagpalain mo po ang kanila pong ginagawa doon, ang kanilang trabaho, Lord, sa ibang bansa, at ang kanilang mga desire, Father God, dito po sa pagbalik nila po sa Pilipinas. Gayon din, Lord, inaalala ko po si Sir Ramil Ala.
Salamat, Panginoon, sa kaibigan na ito. Pagpalain mo po ang nalalapit po na kanyang examination, Lord God, para sa LET. Tulungan mo po siya sa kanyang paghahanda, sa kanyang pag-aaral, Father God, at sa pagdating po ng kanyang exam ay maalala niya yung kanyang mga napag-aralan, magamit niya po ito, at ibigay mo po ang makalangit na pangunawa at karunungan po sa kanya. At kung iyo pong luluobin, Lord, ay siya po ay makapasa, Panginoon. Ang lahat ng ito, Lord God, ay pinagkakatiwala namin sa iyo, ngunit ang iyo pong kalooban, Panginoon, ang siyang manaig, ang mangyari po sa bawat isa. Maraming maraming salamat, Lord. Ikaw po ang maparangalan, maitaas at maluwalhati sa tanging pangalan ng Panginoong Jesus. Amen. Amen, amen, amen. At yan po mga kaibigan, inabot na naman po tayo ng oras ng pansamantalang pamamaalam, paghiwa-hiwalay dito po sa programang Mabungang Panalangin. Ako po ang inyong nakasama, si Pastor Samson ng Wesleyan Church. At kung kayo po mga kapatid ay naghahanap ng lugar na kung saan ay nais nyo pa pong mas makilala ang ating Panginoon, ay iniimbitahan ko po kayo na magbisita po sa Bacacay Wesleyan Church. Ano po? Sunday morning, 9:30 a.m. po ang aming Sunday worship service. Ang lugar po ay sa Baclayon, sa likod po ng covered court, ano po, ng Barangay Hall. Nandyan po ang ating church, mga kapatid. At mayroon din po tayo sa Bonga Wesleyan Church. Every Sunday afternoon po, every 3 p.m. po ang ating serbisyo po doon. So welcome po kayo mga kapatid sa bahay sambahan po ng ating Panginoon. Nagpapasalamat din ako sa ating nakasama sa oras na ito, si Don Ramon sa technical side. At mga kapatid, malugod po namin kayong inaanyayahan sa nalalapit po na live seminar na mangyayari po sa December 13, 2025 na may pamagat po na Detour, Finding Purpose When Life Doesn't Make Sense. Punta po tayo mga kapatid. Ano po, at patuloy tayong mapagpala ng Panginoon sa pamamagitan po ng seminar na ito. At makakasama po natin dyan si Pastor Hill Balignasay. Yan po mga kapatid, God bless po sa ating lahat at patuloy po na samahan po tayo ng Panginoon sa lahat po ng ating mga gagawin sa oras na ito. Susunod na po ang Oras na Bicolandia. God bless all.